Boring. Tara, tambay tayo.
What's up mga idol? For today's video, samahan niyo akong tumambay sa Baybay Boulevard ng Borongan City. Pero bago tayo tumambay, shoutout muna natin ang mga followers natin na gusto magpa-shoutout. Sheesh! Bago tayo pumunta at tumambay sa Baybay Boulevard, dinaanan muna natin ang mga damit natin na pinalaundry sa La Primera.
Aya! Aya! Wa, sunod niya. Sunod niya kwa.
Pagkatapos natin kunin ang mga pinalaundry natin, dumaan rin muna tayo sa Don Macchiatos para bumili ng iced coffee.
Pinalayas po ako.
Wala sana tayong plano magtambay. Kaso dumating yung in-order natin sa Lazada na mini camping chair. Kaya agad natin ginamit para masubukan. Muntik na nga natin ipa-return to seller dahil wala na tayong pambayad. Alam nyo ba na sobrang haba ng baybayin ng Borongan? Pero kahit gaano kahaba ang baybayin ng Borongan, hindi mo pa rin mahahanap yung taong para sa'yo. Charot! <laughs> Kung hindi ka pa nakakatambay sa Baybay Boulevard ng Borongan, tumambay ka na, baka tambayan pa ng iba. <laughs> Baka dinadaan-daanan mo lang ang Baybay Boulevard ng Borongan. Magtambay ka na, baka sa Baybay Boulevard mo makita ang forever mo. Charot! <laughs> Ang sarap talaga tumambay sa Baybay Boulevard habang nagkakape at nakaharap sa magandang view ng dagat. Sayang nga lang, gabi na tayo nakapagtambay dito. Hindi ko tuloy napakita sa inyo yung magandang view dito.
Ang sarap magkape mga idol, tapos maganda yung view na nasa harap mo. Like that. Pero madilim. <laughs> Hindi sa personal mga idol, maganda yan. Tapos habang nagkakape ka, nakaharap ka sa magandang view. O, di ba?
Paminsan-minsan hindi naman masama ang tumambay. Ang masama lang kung araw-arawin mo ang pagtambay. Mahalaga ang pahinga. Minsan kailangan nating itigil ang lahat at bigyan ng sarili ng kaunting oras para makapagpahinga. Tandaan na ang pagpapahinga ay hindi pagiging tamad. Ito ay isang paraan para ma-recharge ang ating katawan at isipan. Basta wag mo lang araw-arawin ang pahinga at pagtambay. <laughs> Pahinga muna mga idol. Deserve mo yan.
So mga idol, papakita ko sa inyo yung view dito kapag umaga. So ngayon ay seven A M. So kasi kahapon tumambay tayo dito gabi na eh. So ito yung view kapag maliwanag. So medyo ano pa yan, medyo foggy, foggy ba? Or kasi may parang uulan eh. So ito yung view. Yan. So yung sinabi ko na tumambay ka na sa baybay para makahanap ka ng ka-baby, huwag na kayong maniwala dun. Buhangin, marami dito pero ka-baby wala. <laughs>
Yun lang mga idol. Follow my Facebook page for more videos and subscribe nyo na rin yung YouTube channel ko. Ingat!